So, good morning mga kalakbay. Kami ay nasa San Jose, ay, Luzon. Ayan. Papunta kami ng Katitinga, San Jose del Monte. Ngayon, stop over muna kami para kumain dito. Ayan. Kakain muna kami guys, then dediretso na kami dun sa Katitinga, San Jose del Monte. Falls po yun. Ayan mga kasama ko. So, ayan. Ayan ang aming mga bike. At dito kami kakain sa may, ayan. Dito kami kakain guys. Dahil ako nanginginig na sa gutom. So, ito na nga ang aming in-order. So, it's sad to say mga kalakbay, hindi matutuloy ang aming Katitinga Falls kasi maulan. Ay, sobra pong maputik dun sa pupuntahan namin kaya iba po kami ng ruta. Ayan, nakikita niyo naman po, ulan. Nagpapatila lang kami. Hinihintay lang namin medyo humina-hina yung ulan.
At this is it mga kalakbike, nag-start na nga kami magbike. Kahit medyo umaambon-ambon. Nakikita nyo naman po yung helmet ko, basang-basa po. So, yan. Naiba po ang destination namin. Papunta kami ng Ilog Istrabiyal.
So, hello. Andito, dito yung way namin sa Padre Pio. Mag-stop over lang kami sa tindahan. Bibili kami ng kape. Tsaka merienda namin. Ayan. Doon yung papunta ng Padre Pio. Pero yung way namin doon. Doon kami papunta. Ayan.
At mula nga po sa tindahan, kami ay umalis na. Nagpatuloy sa aming pagpadyak papunta dun sa falls. So ayan, super excited na mga kalakbike.
So guys, andito na kami sa ilog ng Istrabiyal. Ayan, ilog ng Istrabiyal po yan. Ayan, andito na kami. Medyo madulas yung daan mga kalakbay kasi umulan. Basa yung kalsada. Oops! Wait, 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 wait. So, ayan ang view. Ulit ko po, nandito kami sa ilog ng Istrabiyal. Bago mag Padre Pio po.
Ayan. May basa yung kalsada. Madulas. Ang ginawa nila sa bike. Ano yung mga kasama ko. So, ayan. Sariling sikap po. <laughs> Sariling sikap, sariling akay ng bike. So, here. Here we go, mga kalakbay. Sit. Andito kami sa ilog ng Istrabiyal. So, ayan yung ilog, guys. Naririnig niyo yung agos? Ayan.
Ayun pala yung falls, oh. Ayun yung falls.
Oo nga. Nakakatakot, madulas.
Ha?
Madulas.
Madulas dyan, mapupunta dyan.
Kaya nga, eh. Madulas, hindi makatawid. Ayan ang aming bike, mga putikan.
Oo, oh, oh. Tabi, tabi ito.
Ayan, mga putikan ng aming bike.
Oo. Uy. One, two, three. Baba. One, two.
Ayan.
Okay, ito. Ayan na lang, ito. Tatawid pa tayo? Baba lang naman yan eh.
Ayan yung falls doon. Hindi ako makatawid kasi madulas yung mga bato.
Ano saging?
Oh.
Sige, na lang.
Yan.
Kami.
So, ayan.
Kakape muna kami.
Magtitimpla na kami ng kape.
Buti umaraw.
Uy!
No?
Araw talaga yan. Hindi naman ano yan eh.
Hmm.
Dire-diretso.
Ah, buti umaraw.
Hugasan mo dyan.
Ayan.
Madam.
Umaraw, oh.
Hugasan mo.
Dito, slow mo.
So mula doon guys, nakatawid na ako. At ito po yung falls, papakita ko sa inyo. Ayun ang falls. Ayan, lakas. Hindi ko sure kung malalim doon. Mamaya bababa po kami doon. Ayan. So guys, kaalis lang namin dun sa ilog ng IstrabiyaL. Ngayon yung kasamahan kong isa nabitin yata. Nagaya sa Rising, eh, Sacred. Diyos ko naman ang daan. Mukhang wala na akong tuhod pagbalik. Tingnan naman guys. Kaya naisipan ko magbitbit na lang kasi magtitira pa ako ng pang-uwi ko. Ah, maya wala na akong tuhod pag-uwi. So tara, puntahan na natin yung sinasabi nila. So, andito na kami paakyat. Iwan namin yung bike kasi bawal daw ang sasakyan sa itaas.
Okay, dyan na lang po.
Ayan. Iwan lang namin yung bike.
Wala nilang ilaw.
Ulit. Sige, ulit.
Ah, mahigit isang libo to.
Oo, lock mo na yung kotse mo dyan.
Oh.
<laughs>
Relax naman.
Wait, si pa, video, video mo. Sige, sige mo.
Oo. Ay, sige pa, isa pa.
Sandali. Yan.
Uy! May magnanakaw!
Tama na, anti-theft pa. Anti-theft.
Isa pa.
Yun!
Ay, ito na.
Tangina yun! May magnanakaw!
Relax naman.
Wakas.
So, ayan, maglalakad na
Rising.
Bawal pa rin.
kami.
Bawal pa rin yung...
Bike. Oh, bawal. Nung pa man, bawal na yun.
Ah!
Oo. Lalakad talaga.
Buti lang, bawal yung bike.
Taas, no? <laughs>
Ano, ano pupuntahan natin?
Na Rising Heart.
The Rising Heart pala.
Hello guys! Pupunta kami sa Rising Heart.
Ano, ano, ano? Nasabi ka, Yati?
Di pa makapunta. Hanggang doon lang ako. Kasi panahon na yung hinihinga ng ano,
Pandemic.
vaccine card na taga rito. Eh, hindi ako tumuloy.
Uy, uy, sino yan? Naka seven eleven.
Kabayunan ba yan? Papuntang Kabayunan.
Tutulak. Tutulak ka rin din naman.
Buti lang iwan yung bike. Grabe.
Kabayo na ito, di ba?
Grabe ahon, guys.
Video?
Ha?
May video?
Yes!
Ito, bakit kami sa bundok?
Oo. Kaya pala sinabing Rising Heart.
Sarap ito, oh. Lusong. Woo! <laughs> Tuloy-tuloy ko sa bahay.
Taas. So, ayan guys.
Oo. Bira yung daanan eh.
Mag-side trip kami dito sa Rising Heart.
Tuktok nga ito eh.
Nabitin tong isa eh.
Ayoko na.
Kaya pala hindi paiwan.
Dala kita. Grabe oh. Oh! Oh!
Hello guys.
Naman yan. Daan na yan.
Dudulas.
Delikado bike dito, madulas.
Kaya pala pinapaiwan.
Ayan oh. Grabe.
Ayan o. Sobrang tarik.
Kami po yung nasa D R T. <laughs> Eh, joke lang.
Matarik pa sa ano ah.
San Jose pa rin.
Sarap sa ano oh. Lusong oh.
Ay, delikado yan. Hindi mo kaya lusungin yan?
Kaya pala pinapaiwan.
Dito kaya kasi madulas to. Oo.
Kaya pala pinapaiwan yung mga sasakyan.
Grabe ang hingal ko.
Kahit motor. Kahit motor.
Sobra.
Punta kami ngayon sa The Rising Heart.
Puti, hindi mainit.
Ayun oh. Oh. Ganda oh.
Hmm.
Kita na ang taas.
Ayun oh, yung isa hinihingal oh. <laughs>
Kakaingal.
Grabe ahon. Diyos ko. Diyos ko!
Mataas pa pala to sa ano.
So, andito na kami guys sa taas. Ayan. Ito yung view niya guys. Tapos, mahangin. Mahangin siya.
Wow.
Ayan. The Rising Heart. Ayan siya.
Kailan? Diba tayo dun? Tara. Saan kayo sa sa kotse? Hmm? Hindi na sa Saan? Tayo sa kotse. Ako na yun. Baka driver na. Kung binike yan? Hindi pwede bike yun eh, no?
Hindi kaya. Kahit sino malakas dun. Ang kasahaba nun.
Haba!
Kahit nga motor. Hirap siya.
<laughs> Ay, maganda pa rin ito.
Philippine Arena, oh.
Saan?
Ayun, oh.
So, ayan guys. Bago ka umuwi, kami, dumaan kami dito sa may grotto. Ayan, dun kami kumain. Then, pupunta kami dito. Pipicture kami. Lagi kami dumadaan dito pero ngayon pa lang ako nakapasok dito sa loob. So, ayan guys.
Pasok tayo doon.
Mm.
Pag nagkasya raw dito, ka, libre.
<laughs> Laki niyan eh.
Libre, libre.
Hindi kosyo. Okay.
Payat ako. Bili mo naman ako ng gano'n, no? Laro.
Huwag yan anak, mahal yan.
Kunin mo yung ano yung...
Mahal yan, huwag kayong ano. <laughs> Mahal yan.
Ah, pahila ka pala. Ganun, pahilahin ka.
<laughs> Ayan, nandito kami sa grotto.
Ayun, no? Tricycle no entry. Marisa.
O, selfie tayo. Tatlo muna, tatlo. Oh, ay, wala. Oh.
Madam, bilis dito.
Wait lang, nag-vlog ako.
Tricycle.
Ayan, yan po yung itsura ng grotto.
Madam! Hirap may kasama vlogger eh. Bilis!
Basic.